Gabing iyon, nagsalita si Lyra tungkol sa isang sinaunang makinang buhay, inukit mula sa kahoy at tanso, pinakain ng tubig, mga bulong, at mga layon. Inilarawan niya ang paghinga nito, ang tibok nito. Nakikinig si Alec, unay naguguluhan, pagkatapos ay nabighani. Ang tinatawag niyang hininga, tatawagin sana niyang agos. At gayon paman, kinikilala niya ang parehong mga ritmo. Ang parehong tugon ng metal sa pinakamaliit na kawalan ng balanse. Sa kanyang panig, dama ni Lyra na ang mga salita ni Alec ay umaalingawngaw sa isang lohikang banyaga ngunit pamilyar. Ang tinatawag niyang tensyon, naririnig niya bilang isang panginginig ng agos, isang pintig ng buhay. At sa alingawngaw ng kanilang mga wika, nadama nila ang parehong bagay, isang kakaibang pagtutugma, hindi inaasahan, ngunit hindi maitatanggi. At biglang, may nagbago. Hindi na ito basta simpleng palitan ng mga alon o ideya. Ni isang pag-uusap sa kabila ng pader. Hindi, sa pagkakataong iyon, may mas malalim na lumitaw. Isang di nakikitang sinulid, iniunat sa katahimikan. Nadama ni Lyra ang panginginig na iyon gaya ng pagkilala sa isang pamilyar na agos, isang presensyang banyaga, ngunit nakatutugma sa isang hiwaga. Alam niya ang pakiramdam na iyon, sa piling ng mga kapwa niya, may mga tagapaglihi na minsang pumapasok sa tugmaan ng isa't isa. Ngunit kailanman ay hindi niya naisip na maaari itong mangyari sa isang tao mula sa silangan. Lalong hindi sa isang teknisayan. Si Alec, siya na may lubos na natigatig. Hindi ito isang agos. Hindi ito isang alon. Hindi isang signal. Isang impresyon lamang na para bang may isa pang kamalayang dahan-daang dumadampi sa kanya, banayad at mausisa, parang isang katawan na maingat na sumasandal sa kanya. Hindi niya maunawaan. Wala siyang mga salita. Tanging ang biglang katiyakan na para bang nakatayo siya sa kanyang tabi, di nakikita ngunit totoo, naroroon sa kanya tulad ng isang pinagsasaluhang kaisipan, isang tahimik na pakikipagniig ng diwa. Hindi kailanman itinuro sa kanya ng mundong teknokratiko ni Alec ang makaramdam. Lalong hindi ang maniwala sa mga ganitong bagay. Ngunit naroon si Lyra. Damang-dama niya siya, hindi sa pamamagitan ng makina, hindi sa pamamagitan ng dalas, kundi sa ibang paraan. Tunay. Naunawaan ni Lyra na siya ay natatakot. Ramdam niya ang kanyang pag-aatubili, ang kanyang pagdududa. Kaya't wala siyang sinabi. Hinayaan niyang mapuno ng kanilang pinagsasaluhang katahimikan ang espasyo. Ito'y higit pa sa isang tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Isang napakasinaunang mahika, napakamarupok, ang dumausdos sa kanilang dalawa. Isang ugnayan, hindi lamang sa pagitan ng dalawang tinig, kundi sa pagitan ng dalawang nilalang.